Isa sa mga target ni Governor Ramon V. Guico III ang dekalidad na edukasyon para sa mga Pangasinense. Bukod dito, hangad din niya na magkaroon ng mas marami pang mga scholar sa buong lalawigan. Kaya naman, mahigit 1,200 scholar mula sa 9 na campus ng Pangasinan State University ang nabigyan ng tigsa 10,000 piso. Ang pamamahaging ito ay parte ng programang Financial Grant na isinusulong nina Governor Ramon V. Guico III at Vice Governor Mark Ronald D.G. Lambino.
My message to you is, no, galingan nyo. Magkaroon kayo ng pangarap sa inyong buhay. And trust God, honor your parents. Ganyan po ang gusto ko sa mga kabataan. Kaya ginagalingan din po namin nila Vice Governor Mark Lambino.
Ang suporta po natin para sa mga kabataan ang isa sa pinaka-importanteng commitment ng ating gobernador para po sa ating lalawigan. We expect that you will not just be providers, well, not providers and doers for yourselves, but you will also eventually serve your province and the people of the province of Pangasinan in your own little ways.
Sa ganitong paraan aniya, mabibigyan ng oportunidad ang mga kabataan na magkaroon ng magandang hinaharap. Kaya naman, patuloy ang kanyang suporta, pagtulong at pagbibigay ng serbisyo para sa mga kabataang Pangasinense.
Naniniwala po kami na kailangan tulungan natin ang kabataan makapagtapos sa kanilang pag-aaral. Education is the great equalizer. Mag-aral kayo and the governor is proud of you and the province is proud of you.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga estudyante sa kanilang natanggap.
Isa po ang scholarship program na ito na nakatulong sa 4 years ko po sa college. Nakatulong po ito sa aking uniform, libro at sa allowance ko po. Kay Governor Ramon V. Guico III, thank you so much po sa opportunity na ibinigay ninyo at sa scholarship program na ito.
This financial support, of course, will help us in our academic requirements, yung pambayad, ganun. So, we're very thankful for this and I hope mas marami pang gantong program sa pamumuno ni butihing Governor Gov. Ramon Guico III.
Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.